Ang topic natin for today will be the struggles I had when I came here in Italy. In English ko pa talaga.
Hindi porket nakarating ka na sa ibang bansa, ibig sabihin nito wala ka na mga magiging problema. Alam mo kung minsan, doon pa lang magsisimula. Mga pagsubok, mga problema. Pag-usapan natin yan. Welcome to my vlog.
So guys, meron tayo ngayon. I-unbox na naman. Nag-uulan to, pero dumating ng isang araw lang kaya unbox natin. Dahil nga, actually, wala na tayong paggagamitan kasi may araw na. So, this is from Bershka. It's a bomber. A bomber jacket. Ano masasabi mo sa bomber <laughs> jacket ko? Di ba pang ano naman, pwede naman siyang pang... Ay, malaki no? Sobra ba laki? Carry lang. Malaki?
Sakto lang.
Oo nga, sakto lang. Parang Ronnie Ricketts. <laughs> Minsan meron akong pormang tomboy, meron akong pormang ano, ngayon pormang ano tayo, Ronnie Ricketts, ganyan. Okay guys, so today is Mother's Day. At kapag Mother's Day, we have this tradition na bigyan ng flowers ang ating mga mother, no? Sa mother ko at saka yung mother ni Mark. Pero this time, medyo mahaba na naman ang pila dun sa bilihan ng flowers kasi yung mga flowers na yon is medyo may kamahalan siya ng konti, pero you are helping their foundation, which is the Cancer Research Institute of Milano. At yan ang naging tradition namin ni Mark. Pero this time parang hindi namin carry kasi nagmamadali kami. And besides, talagang late kasi ako nagising, yun ang totoo. Late ako nagising. Hindi, actually maaga ako nagising. Tapos natulog ulit ako. Tapos ngayon anong oras na? Mag-aalauna na. Ang plano namin is bumili na lang ng flowers sa IKEA. Tapos yun na lang dadalhin namin sa mga bahay-bahay namin.
Tama din.
Dito na ba kayo magkakape?
Oo, take away.
Akala ko na Senyora Rosa kayo magkakape.
Talo.
Lot.
Lot. Perché lot? Perché lot?
Akala ko ba naman, may iahon na tayo sa kahirapan, Char.
Oo nga. <laughs>
Talagang humihingi pa kayo ng ano? Ng cover ng kape?
O bakit? Grazie.
Bakit?
Ano yan?
No, anche lei.
Ginawa nyo talagang Starbucks?
Grazie.
Grazie.
Starbucks, Starbucks lang, ganon?
Masarap.
Hindi. Eh, matatapon eh.
Eh bakit? Baka matapon. Magbabiyahe tayo. Ganun yan.
Coffee on the go.
Okay, so pwede na ata wala tayong mask. Wala na ata nakasulat na kailangan mag-mask. So hindi na tayo magmamask. Pwede na walang mask, no? Guys, ang daming tao <laughs> dito.
Anong gusto mo?
Ako ay polpette di verdura lang.
Tsaka,
At saka, ikaw ba, ano bang kakainin mo?
polpette di verdure.
Okay guys, so I'm currently in IKEA with Mark and Terry. At dito kami magla-lunch. Masarap mag-lunch sa IKEA, no? Sa Pilipinas kasi usong-uso na sa IKEA nagla-lunch. Kaya dito tayo magla-lunch. <laughs> So guys, ang topic natin for today is all about my struggle, yung mga struggle ko when I arrived in Italy. So first, share ko lang, ang first struggle ko talaga dito, first is the language barrier. Yun ang kauna-unahan. Kasi yun ang unang-una mong dapat alam eh kapag pumunta ka sa isang bansa na hindi English-speaking country. Ang problema, hindi ko naman akalain, wala naman nagsabi sa akin. <laughs> Hindi ako na-inform, yun yung term. Hindi ako na-inform that time na ang Italy pala is not an English-speaking country. Meron pala talagang Italian language, which is their official <laughs> language, na yun lang pala ang pwede mong salitain nung time na dumating ako dito. Pero kasi sa ngayon, medyo nag-iiba-iba na. Nakakaintindi na sila ng English kahit hindi sila makapagsalita ng straight English. Pero at least they try to explain to you in English at saka hindi man sila ganun talaga kagaling, pero nagtatry talaga sila na mag-English. Okay guys, so nandito talaga tayo sa IKEA para bumili ng flowers. So ito nga, namimili tayo kung chrysanthemum or orchids. Yung orchids 5.95, so 6 euro. Itong chrysanthemum 4 euro. Kaya dito tayo sa chrysanthemum, <laughs> char lang. Di, pero mas magaganda naman talaga chrysanthemum, tinan mo, di ba? Kukuha tayo ng dilaw. Pack na yan.
So guys, we're now going to distribute the flowers to my mom and to his mom. At pero courtesy of yung sponsor yun, si Teresa ata nagbayad.
Excuse me, <laughs> may babayaran kasi ako.
Special thanks. Special thanks to Terry.
<laughs> Sira
Kasi parang si Terry, hindi, bakit? Si mama mo, mama nila, tsaka mama ko naman, oh, ano namang masama doon?
Hindi, Bex, kanina nung kumain tayo, si Mark ang nagbayad.
Okay. So, palusot number 1. Anyway, so, balik tayo dun sa discussion natin, guys.
Ayun.
Yung second struggle ko dito, nung dumating ako, is yung permesso di soggiorno at tinatawag nilang permit to stay or mas kilala nila sa tinatawag na papel sa Pilipinas. Kasi kapag wala kang papel, syempre, ano ka, parang TNT na tinatawag. Yung tago ng tago. At guys, hindi naman tayo nakaligtas sa ganon dahil ako ay isang TNT din nung araw. Parang for 5 years, ako nag-TNT. Yung pagpunta ko naman dito is may visa naman ako, kaso na-expired yung visa ko. And I chose to stay kasi nandito naman nga yung mga pamilya ko. Pero if given a chance again, parang hindi ko rin alam <laughs> kung magstay ba ako o hindi. But anyway, ayun nga yung isang struggle. Kasi bakit ba naging struggle? Struggle siya kasi once TNT ka, di yun na nga, literally TNT, wala kang papel, hindi mo alam kung pag nagkasakit ka, paano ka magpapa-hospital. Tapos, yung fear na mahuli ka ng pulis. <laughs> Napanood niyo ba yung Milan, yung kay Claudine Barretto at saka kay ano, kay Piolo? Di ba ganun? Totoo yun, parang ganun yung eksena. Parang every time na makakakita ka ng naka-uniform, <laughs> parang may kaba na <laughs> may kaba sa dibdib mo. Kapag wala kang papel, parang mahirap talaga magtrabaho. Kasi syempre, parang you're risking yourself, tapos you're risking your employer dahil sa totoo lang, hindi ka talaga nag-e-exist sa state na to or dito sa Milan. Hindi ka makapamasyal sa ibang lugar. At lalong-lalong pag may nangyari sa Pilipinas, hindi ka makakauwi. And many, many, many people kakilala ko na nangyari sa kanila yan.
Ba't hindi pwede mo umuwi?
Kasi pag umuwi ka sa Pilipinas nang wala kang papel, hindi ka na makakabalik dito.
Pwede ka umuwi.
Yung pala, pwede ka nga pala <laughs> umuwi pero hindi ka makakabalik. Push the meter and let it go. So first, we're going to my mother. Ciao, mother. Happy Mother's Day.
Ciao, Tita!
Ciao, Daddy.
Happy Mother's Day!
Pupunta naman sa nanay ni Mark. At aalis kami.
Yeah, grazie!
Si Jam. Grazie mga bunso.
Thanks, Jam.
Ano yung kay Jam? Sa tita. Ano ang bigay ng ni Jam? Kumambak.
May dahilan. May dahilan.
Ay, nako. Bukas eh. Bakit Mohammed?
Happy Mother's Day!
Hey, Mary.
Ay, ayaw ni tita nung binigay natin. Pakita mo nga, dali. Pakita mo, mahal. Kasi dilawan, kasi BBM nga si tita eh.
Hindi nga, nakita na nga niya, kaya nga dilaw lang, Cory. <laughs> Cory, okay na.
Dilawan.
Sabi ko sa'yo, BBM. Yun nga. Tuloy natin yung final talaga, yung last but not the least na struggle ko is yung pinakatrabaho dito sa Italy.
Buti hindi ka.
Na alam naman natin na kapag umalis ka ng bansa, I mean, pag nagpunta ka dito at syempre hindi mo alam yung language, wala kang papel, ang talagang magiging trabaho mo ay katulong. Siguro yung mga friends ko nung unang panahon, hindi nila ma-realize ba na ganun talaga yung ginagawa ko dito. Parang hindi sila makapaniwala, yun pala yung right term. Hindi sila makapaniwala na magkukudkod ako ng inidoro. Kasi that's the term, magkukudkod ng inidoro. Medyo mahirap sa una. Ang mahirap naman siya sa ano, hindi mahirap yung trabaho, mahirap siyang lunukin. Siyempre pag bata ka, 'di ba, hindi mo talaga siya maiintindihan, kumbaga that time. Eventually naman, na pag natutunan naman natin yun, natutunan nating tanggapin yun, from there, syempre, nagtrabaho ako as janitor, nagtrabaho ako as, ang dami ko rin tinrabaho, nagtrabaho ako as food distribution sa hospital, nagtrabaho ako ng domestic helper, nagtrabaho ako ng iba't iba. Bago ako nakapagtrabaho sa trabaho ko ngayon. <laughs> Yun yung mga trabahong ginawa ko dati. Wala naman tayong dapat, I mean, ikahiya sa mga ganung trabaho kasi trabaho yun. Isa yun sa paraan para mabuhay ka, para mabuhay tayo. So, kung ganun ang trabaho natin, huwag tayong mahiya. Dahil wala naman tayong inaagrabyadong tao unang-una. Wala tayong inaapakan. Actually, tayo pa nga yung nakakatulong galing sa trabaho natin. Dugot pawis yun. That's hard-earned money. So guys, thank you, thank you, thank you sa pagsama ulit sa akin this time. And makakaasa kayo na we'll be doing a lot of this kwentuhan, chismisan. Kaya maraming maraming salamat. See you on my next vlog, guys. Ciao!